Good evening, ka-farmers. Salang ulit tayo ng itlog. March 9. Ito yung pangalawang salang natin sa egg incubator. After successful na papisa natin ng itlog ng pato. Ngayon naman ay itlog ng itik, Rhode Island at native na manok ang isasalang natin. Experiment tayo kung paano magpapisa ng mga ito. Tignan natin. So ito na nga, nakasalang na. So marami yan. Pinagsabay-sabay ko na ang manok at itik. Yan. So gamit pa rin natin ay yung default setting niya, ang temperature, 37.5. Then binawasan ko ang tubig. Gamit ko na lang yung maliliit na botelya ng Coke. Kasi feeling ko yung last na sinubukan ko ay parang masyadong madami ang tubig. So, kukontrol natin. Titignan natin kung anong mas effective. Abangan ang update natin after a week.